Hindi mawawala ang gatas sa paglaki ng ating mga anak. Pero paano kung ang sanggol allergic sa formula milk? Ito pa nga ang naging dahilan sa pagsuka ng dugo ng isang baby sa Bulacan. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Yeda Pascual.
Mahalaga ang gatas para sa mga sanggol, pero paano kung ang baby may allergy sa formula milk? At si nanay, kulang ang napoproduce na breast milk. Yan ang problema ng isang ina mula Paombong, Bulacan. Nobyembre noong twenty twenty-three, nang ipinanganak ni Mommy Ella ang kanyang panganay na si Baby Keith. Kwento ni Mommy, unang patikim pa lang nila ng formula kay baby, sumuka agad siya ng dugo. Pero di nila agad pinansin dahil may sepsis at pneumonia noon ang sanggol. Nakailang palit din daw sila ng gatas.
Namamayat, nalalata, parang ganun po nangyayari sa kanya. Tapos parang may mali po. Tapos sunod-sunod na po yung pag-vomit niya ng ano, ng blood. Tapos po, napansin ko po yung salungan niya na may kasamang dugo na din po. Tapos hanggang mag-vomit na po talaga siya ng blood.
Kaya dinala na nila ang anak sa ospital. Doon nalaman nila na si Baby Keith mayroon palang cow's milk protein allergy. Ibig sabihin, bawal siya sa mga formula milk. Kaya ang payo daw sa kanila, dapat painumin ng breast milk si baby. Kaya lang ginawa niya na raw ang lahat, pero talagang mahina ang kanyang gatas.
Ang pinaka-main talaga na nakakalakas ng gatas is still the stimulation ng nipple. Kasi kung ang nipple ng mother ay naramdaman na merong nagsa-suck, so magka-create po yun ng gatas para sa baby. All the rest na approach is only secondary. Like for example, yung mga seashells or sabaw or mga malunggay, secondary lang po yan. Nakakatulong pero hindi po yan yung priority.
Paalala din ni Doc na nakakahina ng pag-produce ng gatas ng mga bagong panganak ang labis na stress, pagod, puyat, pag-overthink at hindi pagkain ng tama. Kaya ang kanyang tips,
Kailangan relax lang and never give up po. Eventually, lalabas din po ang milk. Yan po ang tinuturo talaga namin na talaga ang mother gagawa talaga ng gatas yan. So huwag mo nang ma-discourage.
tuloy naman sa paghahanap ng paraan si Mommy Ella. Naisipan niya nang mag-post online para humingi ng breast milk sa ibang mommies. At marami naman ang nag-donate. Kaya ngayon, di na muling nagka-allergy si Baby Keith.
Nananawagan po ako sa mga uh, na kapwa ko po nanay, maaari po sana tulungan niyo po kami na makahingi po kami sa inyo po ng kahit na stash niyo po sa para sa aking anak, kahit matulungan niyo po kami hanggang ma-outgrow lang po niya yung kanyang allergy.
Ayon kay Doc, walang problema ang pag-share ng breast milk dahil common practice naman daw ito sa mga ospital at suportado ito worldwide. Mobile Journal Yeda Pascual po, hatid ang mukha ng balita.
Inaakala ng marami na pwedeng isantabi lang ang pagkakaroon ng depression. Pero paalala ng mga eksperto, isa itong seryosong mental health problem na dapat tugunan. Isa rin nga ito sa mga dahilan sa kaso ng missing persons sa ating bansa. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Isa ang mental health problem sa mga pangunahing dahilan ng mga kaso ng missing persons sa loob at labas ng bansa. Sensitibong paksa ito, pero paano nga ba natin dapat lapitan o kausapin ang mga kapamilya na nakararanas ng problema sa kanilang mental health?
Kamakailan lang, isang pamilya ang nanawagan sa social media kung may nakakita sa kaanak na twenty-six anyos. Ilang araw na kasing nawawala ang binata. Kwento ng kanyang tiyahin sa akin, may pinagdaraanan daw na mabigat na problema ang kanyang pamangkin at nakararanas ng depresyon. Makalipas ang tatlong araw na paghahanap, natagpuan at nakauwi na sa pamilya ang binata. Paliwanag ng psychiatrist na si Doktora Joan Rifareal, isa ang isolation sa mga ginagawa ng mga taong nakararanas ng depresyon.
Pag ang isang individual ay nasa state of depression, mas ninanais nila to withdraw and isolate themselves. Yung iba naman, um, gusto nila na lumayo, no? Lumayo in a way na parang gusto nilang mapag-isa temporarily para siguro uh, makapag-isip sila ng mas maayos.
Ilan pa sa mga signs at symptoms ng depresyon ang biglaang pagbabago sa ugali ng tao. Lagi nagkukulong at nawawala ng interes sa mga bagay na dating gustong gawin. Paalala ni Doktora Joanne sa lahat, help is always available. Kaya kung may pinagdaraan ng matinding problema, huwag mag-atubiling lumapit sa mga kaibigan o kaanak na maaaring mapagsabihan ito. Lagi rin daw bukas at maaaring magtungo sa mga health expert. Ang National Center for Mental Health mayroong libreng helpline na maaaring tawagan sa hotline one five five three. Paalala naman ni Doc sa mga taong nilapitan ng kaibigan o kaanak nilang may mental health issue,
Yung tayo, sana, ang, ang bilin always namin is um, i-foster natin na um, yung open, no judgments ang ating lines of communication. And we empathize. Kung may lalapit sa atin na may magsabi na tayo ay dumadaan sa isang mental health problem, i-feel natin kung ano yung pinagdadaanan ng individual, ng friend natin or ng kamag-anak natin. I-feel natin kung ano ang kanilang nararamdaman at um, open tayo na makinig without judgment and always ensure their safety.
tiyakin daw na mindful o mapagmatsyag tayo sa mga ikinikilos ng ating mga mahal sa buhay.
Lahat ng health issue, physical man o mental, mahirap labanang mag-isa. Kaya mainam na mismong mga pinto na natin ang bubuksan para sa mga kamag-anak o kaibigan na nangangailangan ng tulong. Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.
Nasubukan niyo na ba ang public pools? Sa Maynila, may mga binuksang swimming pool at libre pa yan. Paano naman kaya nila napapanatili ang kalinisan ng mga ito? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Ivan Tarinque.
Ngayong tag-init, ang sarap lang magbukas ng ref at magpalamig. Pero magastos nga lang sa kuryente. Kaya naman marami sa mga kapatid natin, pagtatampisaw sa pool ang solusyon para maibsan ang epekto ng mainit na panahon.
Isang talon lang sa swimming pool, ginhawa, lamig at presko agad ang mararamdaman natin. Kaya kapag tag-init, talagang dinadagsa ang public swimming pool dito sa Maynila. Tanggal lagkit kasi, kaya ang mga nakikitampisaw, may real talk lang daw.
Malinis naman po, kaso nga lang marami na libag din eh.
Masarap po, malamig na kahit may unti-unting ihingi.
Pero don't worry, sabi ng pamunuan dahil sinisiguro daw nilang malinis ang public swimming pools. Naabutan ko pa nga naglilinis ng swimming pool ang isang lifeguard para sure na safe ang pool para sa mga gagamit.
More every morning, eto po, nagbabacuum ako ng swimming pool before na gumamit yung mga naka-schedule.
At isa pang rason para pumunta sa mga public swimming pool sa Maynila, libre tuwing Lunes ng hapon. Siguraduhin lang na maaga pa lang ay nakapila na dahil unahan dito. Yun nga lang, pasintabi po. Pero may binabawalan muna makapasok sa public swimming pool.
May mga sugat, alipunga, galis, sa babae, regla. Ayan, chinecheck naman natin yan lahat.
Patok na patok talaga kapag tag-init ang mga public pool. Pero bago makilangoy, isipin din sana natin ang mga makakasabay o makakahati natin sa swimming pool. Mobile Journal Ivan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.